Kanina mapait yung tubig, ah, matamis. Nung dinadasalan, mapait na.
Tamis.
Pikit ate.
Mapait saka mapakla.
Sa kapangyarihan ng Panginoong Yahweh, sa kapangyarihan ng Panginoong Jesus, tinatawagan ko, gumambala dito yung tao, pasok.
Ah.
Titigilan to? Titigilan to?
Ah.
Titigilan nyo to? Igsak, igmak, igutom.
Ah.
Titigilan nyo to ha? Nagkakaintindihan. Ginamot ko online, pa iling-iling pa kayo sa akin, ano?
<laughs>
Hindi na to siya ha. Hindi, hindi naman masakit to eh. Hindi ko dinidiinan. Titigilan to ha. Oh, tsaka, oh.
Hindi. <laughs>
Paalali nga po sa likod. Pahawakan. Hindi, hindi titigilan. Ay kung patayin kita ngayon.
Hindi.
Hindi pa din.
<laughs>
Hindi pa rin titigilan kahit patayin kita ngayon. Hindi mo titigilan kahit patayin kita. Mga gabi, pakipakuha na, napakalikot na rin eh. Hmm.
Ah!
Ba't hindi ka makagalaw? Ba't hindi ka makagalaw?
<laughs>
Ba't hindi ka makagalaw ngayon? Ngayon ka maglikot. Hindi yata umubrang paglilikot mo.
<laughs>
Igsak, igmak, igutom. Oh, hindi yata makalikot.
Tama na, tama na.
O, tanggalin mo ginawa mo dyan.
Tama na.
O, tanggalin mo ginawa mo dyan. Dalawang kamay.
<laughs> Tama na, tama na, tama na.
O, hindi yata umubrang paglilikot. Nasipa pa. Is ngayon ka sumipa, nakapako ka. Tanggal lahat.
<laughs>
Anong atraso nito? Anong atraso nito?
Tama na.
Anong atraso nito?
Tama na.
Ay, hindi.
<chuckles> Tama na nga.
Makipag-usap ka ng ayos. O, ay, anong atraso nga nito?
Tama na.
Hindi mo umaabot.
Tama na.
Naninipa ka eh.
Tama na nga.
Ano atraso nito?
Tama na nga, eh.
Ay, sumagot ka nga.
Tama na nga, tanggalin ko na, tanggalin ko na, oo, tanggalin ko na.
Tatanggalin mo na. Minamalditahan mo ako online eh, no? O, ngayon ka ngayon. Hindi na mangangati katawan nito. Sagot!
Tanggalin ko na nga lahat, oh, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na.
Ay, anong atraso nito? Anong atraso nito? Ba't mo ginagawa ng ganyan? Apoy ng Diyos. Sunugin ang mangkukulam na ito sa ngalan ni Yahweh.
<laughs>
Ang tanggal lahat, dali. O, di ka habang tinatanggal mo, nawawala sakit, ano? O, ubusin mo. Salbahe ka eh. Kilala kita. Alam mo kilala kita? Gusto mo sabihin ko?
Sige.
Sas- ah, aba, matapang. Ilang kayo gumawa dito? Ilang kayo gumawa dito? Mawawala tapang mo mamaya.
Mhm. Nangialam ka.
Oh, nangingialam ako. <laughs> Pakialamero ako.
Nangialam ka talaga. Mm. Ah! Tama lang.
Ay, nay, nangingialam ako eh.
Tanggalin ko na nga eh.
Oh, tanggalin mo, tanggalin mo na.
Tama na nga.
Gusto mo pakuan kita, hindi makagalaw sa pinagkakaroon mo.
Hindi na. Hindi na nga. Ay!
Oh, tanggal lahat, dali.
<laughs>
Ewan ko lang makagalaw ka pa. Latigo.
Hmm! Tama na.
Ay, konting hapdi lang naman yung latigo. Ito, latigo ng Diyos, masakit-sakit.
Eh, hindi na.
Latigo ng Diyos.
Tatanggalin ko na.
Hmm, masakit-sakit latigo ng Diyos.
Hmm.
Pagbibigyan kita, gusto mo walang hawak. Gusto mo yung ganan.
Hmm. Hmm.
Eh, masakit pa din. <laughs> Paano yan?
Hmm.
<laughs> Wala nang hawak, eh, masakit pa din eh.
Ang sama mo naman.
Patali. Ano ka? Anong uri ka? Tao? Di ka tao ka. Ta gagam gagambalain mo pa tao. Si Bat.
Mm.
Oo, oh, wala nang hawak yan. O, rin dalawang kamay ko.
Hmm. Hmm, sakit pa dun, ah. Ay!
Okay, oh, sige, ba't may nawakan? <laughs> Ba't may nawakan?
Ah!
<laughs>
Ah!
Ba't may nawakan? Hawakan mo nga!
Ayaw.
<laughs> Latigo ng Diyos na naglalagablab, na nagkikidlat-kidlat.
Hmm, ano naman eh.
Ubusin mo ginawa mo! Kaya tantanan mo to ha. Napakasama na ugali mo eh. Nagkakaintindihan? Hoy! Sagot! Pag di ka sumagot, masasaktan ka.
Ah, oo na!
Galit ka?
Hindi.
Ang tanggalin mo.
Okey.
Babae ito eh.
Hmm, maganda kasi 'to.
Eh ikaw?
Pangit.
<laughs> Ayaw mo magpaganda.
Tawa ka. Tawa ka.
Ayaw magpaganda eh. Wala magawa rito, okay?
Pangit eh.
<laughs>
Tawa nga, niloloko mo.
Wala mag wala magawa rito okay sa'yo.
Tignan mo, dami ko nilagay, oh, tignan mo.
Gusto mo ibalik ko yan sa'yo, puro mukha.
Di mo magagawa.
Eh, totoo?
Tingnan mo, oh, mga mata niya, oh, maga, ha. Ah, tama na yan kasi. Ito naman gagawin ka na ah!
Oh.
Ah, ah, ang sakit eh.
Ba't ka nagtago na mukha? Anyari?
<laughs> Ang sa ang sakit, ang sakit, ang sakit.
Oh, tanggal lahat ng ginawa. Tanggalin mo lahat ng ginawa mo. Pitong espada sa kalangitan, patong sa kamay ko. Gagawin kitang sibat. Kuryen, kuryente ito pagkapuso, pa, ano, pagkatarak sa puso.
Hmm, hmm,
Malakas ka baga? Malakas ka? Malakas ka baga daw?
Ewan ko.
Saan mo natutunan yan? Saan mo natutunan yung pangungulam mong yan?
Secret.
Secret?
Ah! Ah! Ah!
Secret? O, saan mo natutunan?
Hmm.
Saan?
Hindi ko hindi ko alam.
Manlalata ka habang nakatarak to. Ang lata, tuturo ko sa puso mo.
Ah.
Oh, ano?
<laughs>
Tanggal lahat. Ligalig mo. Ilan taon ka mangkukulam ka? Ilan taon ka mangkukulam ka? Mahaderong mangkukulam eh. Oh. Nakailang manggagamot to si ate.
Ito pa lang po ang tinatanggal.
Nawala na to eh nung ano, yung ginamot ko online, binilkad niya. Nag-dry down na yan. Ano to, barang? Gusto mo sprayan ko ng Baygon yung leeg mo? Hmm, are, insecticide oh. Insecticide yan.
Hmm?
Hmm, dali! Ubos yan.
Hmm?
Ano, mabaho?
Baho. <laughs>
Eh, nagiging espada rin to bigla.
Mm.
Tanggal mo lahat, dali!
Pakialamero.
Ha?
Wala.
Pakilamero?
Hindi.
Ganito yung pakilamero eh.
Ay, hindi na.
Hindi, ganito yung pakilamero eh, ano?
Hindi na, hindi na, hindi na, hindi na.
Hindi na, hindi na. Titigilan mo na to.
Mm.
Pag hindi mo to tinigilan, mamamatay ka. Tapos lahat ng ginawa mo dito, lilipat sa anak mo, sa mga kamag-anak mo, sa mahal mo sa buhay. Naintindihan mo yon?
Di ba nakilala? Ah!
Hindi kita kilala. Yun nga, eh, hindi kita kilala kaya pwedeng-pwede kitang patayin ngayon. Malas mo. Hindi kita kilala. Kung kilala kita, baka pagbabaguhin buhay pa kita, eh, hindi kita kilala.
Hmm.
Pwedeng-pwede ka iburol mamaya. Ano? Naintindihan mo? O, ba't di ka makaimik? Nagbago yata ang ihip ng hangin, ano?
Eh.
Ay, ano kita? Ay, nadali.
Ah!
Ay, nadali.
Ah, kasi.
O, tanggalin mo lahat. Jingle bells, jingle bells, jingle all the ways.
Ah!
Ay, natusok.
Tama na kasi.
Ang dali. Para sa mga naka, ano, nanonood. Yan, ganito lang yan. Tapos, kailangan kasi medyo nakalapat yan sa balat. Ganyan lang, hindi mo didiinan. Kasi pag diinan mo yan, ganyan yung mangyayari sa kanya.
Ah!
O, tanggalin mo lahat, dali.
<laughs> Hmm.
Alam mo ba ang pwedeng volume, are? Alam mo? Are, ano, switch sa torotot. Eh, di ba, naka...
Eh, hindi na, hindi na nga kasi.
<laughs> Tanggalin mo. Tinatawanan mo ako kanina eh. Di ba, naka-off na garne, naka-off.
Hindi na nga, hindi na nga kasi, hindi na.
Pag ari inon.
Ah! <laughs> Tama na.
<laughs> Oh. Alam mo na, kayang-kaya kayo paglaruan, ano?
Tama na nga.
O, titigilan mo ha. Isuko mo na rin ang kapangyarihan mong yan, it, na itim ha. On and, on and off lang naman na rin, oh.
Eh, wag na nga kasi.
Gusto mong pakuan na naman kita, hindi makagalaw.
Hindi na.
Ay, maganda rin cross na rin.
Tatanggal ko na.
Para saan kaya, ari? Tingnan nga natin. Ari, wala pang basbas. Ano saan gari galing? Kaya po. Ah, wala pang basbas. Hmm. Kayang-kaya niya. Basbasan niya natin. Ano? Ba't ang lalata ka yata?
Hmm?
Hmm, tanggal ka. Hmm, plastic pa are, oh. Goma nga gar. Luminous eh, ano, plastic nga are. Are kaya pansipit ko. Matuwa kaya Anjo sa iyo? Tingnan natin ha.
Wag na.
Hindi, hindi ko na isisipit. Tutusok ko na lang kami.
Ah!
Ah, sakit na no. Ah, aba, aba, aba. Masakit nga. Hindi naman masakit.
Hmm, masakit.
Niloloko mo ako eh. O, tanggalin mo lahat. Oh. Hawakan mo nga, are. Hindi, hawakan mo lang.
Ayoko.
Ba tayo mahawakan?
Ayoko nga.
Ba't tayo mahawakan to?
Ayoko.
Eh, ano to?
Ewan ko. Ayoko nga.
Ba't tayo mo? Lagay na lang natin dito. Dito pala. Hindi, sa ulo mo na lang. Pitong krus.
Ah.
Ang dali, magtanggal ka. Magtanggal ka.
Ito na, ito na, ito na, ito na.
Magtanggal ka.
Ano yan, mga langgam? Ano pinadala mo dyan?
Madami.
Ano nga?
Halo-halo.
Na?
Lahat.
Ano, ano pa nga?
Lahat nga.
Langgam, ano pa?
Basta.
Buhangin.
Basta madami. Ganda.
Inggit ka.
Selos ako.
Ayaw magpaganda. Hindi, pumunta ka na lang sa akin, papagandahin kita.
Selos ako, alam mo ba yun?
Ayaw, papagandahin kita.
Patayin mo pa ako.
Hindi, ngayon na nga kita papatayin para maganda ka eh. Pag, ano, pag minake-upan ka sa burol mo, hindi maganda ka?
Wag.
<laughs> Ayaw mo no, may make-up ka sa burol. Ngayon lang, ano, ngayon lang nagpagamot ng ganito to, ano. Puro doktor nung una. Hindi nawawala nga daw eh. Ano yung langaw na lumabas sa bunganga nito?
Ha?
Sa'yo galing yon? Hindi.
Wala naman.
Umayos ka, hindi, hindi sa'yo galing. Kagat nga ng langgam to. Mga hantik to, ano?
Malaki.
Ang laki. Mangkukulam ka na, chismosa ka pa. Pag nakagalaw kaya to ng krus, hindi mo kita inaano ah.
Wag. Tatanggal na nga eh. Ito naman, walang pakisama.
<laughs> Ano kita papakisamahan? Nananahimik yung tao ay ginagalaw mo.
Ah! Mm! Kasi nga maganda. Tapos nagsiselos.
Eh di magpaganda ka!
Siselos nga ako kasi, kasi.
Papakuha na naman kita, sige.
Huwag mo nga kasi.
Hmm, galaw.
Hindi na ako gagalaw.
Eh, tagalin mo. Kasi nga maganda kaya ka nagsiselos. Doktora Vicky Belo, <laughs> baka naman may sponsoran mo mangkukulam na rin. <laughs> Para gumanda na. May pinatay ka na.
Secret.
Sigurado ka secret yan.
Ay, no, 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 no.
Ano, may pinatay wala?
Ay, ah.
Meron?
Yeah.
Madami?
Aha. Ah, no na.
Ilan? Madami, ilan?
Hindi ko mabilang.
Ay, sige, ah, dali, dali, dali.
Ah, ah, wag na kasi.
Magtanggal ka na dyan, magtanggal ka na dyan.
Oo. Oh, sige.
Kaya pala kahit cross ikay nanlalatan lintsak ka.
Hmm. Yan na naman. Ka na naman.
Inuubos ko lahat ng gabay mo. Lalong lalo may mga pinatay. Destroy what it pater. Destroy what it filios. Bad breath ako! Tanggal dali! Gusto mo maligo? Tubig ng Diyos sa kalangitan na binasbasan.
Wag yun.
Paligo sa mangkukulam na ito sa ngalan ni Yahweh.
Wag nga yun. Wag kaya yan eh.
Wala, nasa katawan mo na eh. Ligo ka, dali. Kulo.
Kidlat. Humingi ka ng tawad sa Diyos, dali. Dali. Tapos mag-thank you ka, pinaabot ka ng New Year. Humingi ka ng tawad sa Diyos, dali.
Ayoko.
Ayaw mo? At ayaw mo humingi ng tawad sa Diyos? Ayaw mo na sa Diyos? Ayaw mo na sa Panginoong Yahweh? Sagot! Alam mo na pag di sumasagot. Ayaw mo na sa Panginoong Yahweh?
Ah. <laughs> Ah.
Ayaw mo na? Sino ng Diyos mo ngayon?
Wala.
Wala, wala kang Diyos.
Ah, no, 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 no. No, no.
Sino, sino?
No, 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 no. Ouch! <laughs> No, ay!
Sino nga Diyos mo ngayon?
Papa God.
Sino si Papa God?
Jesus. No, no. Enough.
Ang hingi tawad.
Sorry po.
Sabihin mo.
Sorry po, Papa Jesus. Sorry po. Hindi ko na po ulitin.
Hindi ka natatanggapin.
Ah?
Tanggalin mo na itong ginawa mo dito. Dali. Sa aid. Malalaman ko naman yan eh. Oh, ang dami pa oh.
Mm.
Dantay lang eh. Hindi pa nga rin nakalubog, nakaturo laang.
Mm.
Pag nilubog ko eh. Mm.
Mm. Paano kayo makakagalaw? Tinutusok mo ako, tusok.
<laughs>
Tusok ang tusok.
Masakit ka ba, tusok?
Mm-mm. Ikaw kaya tusukin ko, gusto mo?
Subukan mo.
Mamaya. Hmm? Kainis. Mamaya. Ay! Oh, hindi.
Tutusukin mo ako.
Hindi nga, hindi.
Tutusukin mo ako. Gustong gusto ko yung mga nanlalaban na yan eh.
Bakit kasi nangingialam ka?
Gustong gusto ko yan, mga nanlalaban na yan. Ilang minuto na to? Nako, eh, mahaba-haba na. Natawag ko, ang berdugo ng kalangitan na pumupugot ng mga masamang spirito. Tuksain ang masamang spirito ito sa ngalan ni Yahweh.
Ah. Ah.
Istrukat ito spatter. Tingnan natin kung makatusok ka pa mamaya.
Ah.
Patay, pasok sa impyerno. Ate, gising. Ginagawa mo, ate? <laughs> Ano, anong ginagawa mo? Ha? Kayuyuko ka, makikita ko.
Pinugutan ko na ng ulap. Tutusukin daw ako eh. Yan. Nauna siya ma... <laughs> fifty fifty siya ngayon. Tsaka marami na siyang pinatay. Karapat dapat na yun.
Madidetermine mo, Apo, kung sino.
Inggit sa'yo. Gaganda, ganda ba raw eh? <laughs>
Pero hindi natin kaya.